Mga ka-showbiz, tuluyan nang sinampahan ng kaso ang Kapamilya TV host at komedyanteng si Vhong Navarro kaugnay sa hindi magandang ginawa nito kay Deniece Cornejo noong 2014. Ang kaso ay iniharap ng Taguig Prosecutor Office sa Taguig City Regional Trial Court noong August 31. Ang naturang paghahain ng kaso ay naganap matapos aprubahan ng Court of Appeals ang petisyon ni Deniece na kumukwestiyon sa naging desisyon ng Department of Justice sa nauna nitong isinampang kaso laban kay Vhong. Base sa charge sheet, nakalagay na ginawa ng hindi maganda ng It's Showtime host si Deniece sa condo unit nito sa Taguig noong January 17, 2014. Matatandaang noon ay ibinasura ng DOJ ang kaso ni Deniece laban kay Vhong dahil sa inconsistency ng mga salaysay nito sa nangyari. Ngunit pagkontra ng Court of Appeals at sinasabing mas makabubuti para sa aktor-comedian kung sa mismong korte na lamang niya ipagtatanggol ang kanyang sarili. Isa sa mga kontrobersyal na nangyari sa mundo ng showbiz ang balitang ito patungkol kay Vhong na nauwi pa nga sa malalang pambubugbog ng grupo nina Deniece kasama si Cedric Lee. Noong July 2018, nahatulan ng pagkakakulong hanggang 3 taon sina Deniece, Cedric at Jed Fernandez dahil sa kaso kaugnay sa pambubugbog nila sa Kapamilya host. Nagsalita naman si Vhong patungkol sa muling pagkabuhay ng isyong ito makalipas ang 8 taon. Ang pagkakasala ko, ang kasalanan ko dito ay noong niloko ko ang girlfriend ko at eto na yung wife ko ngayon, saad ni Vhong sa panayam niya sa ANC. Dagdag pa niya, nilahad ko ang storya ko at yun lahat ang katotohanan, so lahat ng ibinibintang nila sa akin ay hindi totoo yon. Ako ay nagsasabi ng totoo, alam ng Panginoon na nagsasabi ako ng totoo. Itinanggi ng Department of Justice o DOJ ang mga lumabas na balita na nawawala ang case folder ng actor-comedian na si Vhong Navarro. Ito ay may kaugnay sa kinakaharap na kaso ng aktor laban sa kanya.